Natikman ang himig ng iyong halik. Akala ko narating ko na ang ulap sa langit.
Huli! <laughs>
Sa aking pagpikit, ang tanging naisip, ikaw na sa hanggang wakas ang aking pag-ibig, ngunit biglang nagbago ka.
Ang dami natin dun oh, sa likod oh. Ang daming viewers. <sighs>
Hindi na madama kapag kapiling na kita, nalalamig ka na.
Gago to si J M. Very supportive si J M saka si Earl Baldwin.
Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Nang akala ko ay langit, nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon'y hinahanap-hanap pa rin ang dati mong halik.
Okay ba? Woo! Perfect! Perfect! Perfect!
Oo, ramdam na ramdam ko talaga ang mga kanta.